Hello, hello, hello mga ka-idol O banidae ko ninyo for today's video vlog Mga kabahog ilok o bugan Kay Maligo Dekog Osminia River Duangan, Balamban, Cebu So katong mangutana mga ka-idol Asa na dapita So from Balamban mga 30 kilometer, Daghan pa mog Tah tahason Mukatkat pa mo Mount Everest, Mount Apo O kanang Mount Taal So naanak may ilog So mauna siya mga ka-idol Wala na siya yung entrance Available kayo na Kung namoy pang entrance Ihatag na lang sa kuha Kay ipalit na itong kulapo Atong balonon <laughs> So, kana mga ka nindot kayo na siya kaliguan, free, kay kuan ra na siya, kanang sapa ra na siya, nga gibotang aghagdan-hagdan, aro na siya i view. So, available kayo na para sa tanan, para magtambling tumbling, -tumbling o motos mau. Kung pa man inyong ipaabot, diya, mga ka-idol, mga tunata, taog, duangan, osminya, river, balay,